Good day mga kapadyak, kapwa ko siklista. Ito ay replacement battery ng ating Xoss G Plus speedometer para sa bike. Ito nabili natin sa Shopee for one ninety-nine pesos. Same din sa stock yan po, five hundred milliamp hour yung battery na yan. Ito, katanggalin lang natin. Ito, two years na natin itong gamit kaya yung battery niya medyo hindi na magandang performance. Wala pang four hours, low bat agad. Kaya yan, for replacement na talaga. Yung bilihan natin sa Shopee, Maker Lab Electronics. Ito, dadalhin natin to sa Quiapo kasi kailangan pong hinangin o isolder yung bagong battery. Yan, tinatanggal na yung kanyang mga maliliit na screw sa likod. Yung siningil pala sa atin dito ay two fifty. Mag-ikot-ikot lang po kayo sa Carriedo at Plaza Miranda. Meron ako napagtanungan, one fifty pesos lang. Kaya medyo <laughs> nabudol tayo. Pero it's okay. Saka sa mga bibili po ng bagong Xoss G Plus or ibang speedometer, huwag po kayong bumili muna. Try nyo pong replace ang battery, magagamit pa yan. Ito yung old battery natin. Ayan, medyo okay pa naman siya pero talagang ano na, may sapak na yung battery. Ayan, hinihinang niya ni Kuya yung ating battery na bago. Hintayin lang natin matapos yan. Saglit na saglit lang yan. Wala pang fifteen minutes, tapos na kaagad. Sayang naman kung bibili pa tayo na bago. So one ninety-nine tapos binayad natin na uh, two fifty. So four fifty lang halos na gasto natin. Magagamit pa rin natin yung old na speedometer. So ito, binabalik na ni Kuya yung mga maliliit na screw. Meron din yan dyan sa tabi ng micro U S B port na last na pang secure. Finally, natapos din ito. Test naman kung nagcha-charge nga ba yung ating speedometer. Ayan, makikita nyo. So, charging. Goods na goods siya. Yay! <laughs> Excited na ulit mag-ride. Sana naman makapag-ride. Ayan yung ating old battery. Siyempre, di-discard na yan. Ayan. So, ayan. May two bars na laman. Pag uwi mamaya sa bahay, cha-charge na natin yan. So, ayun. Thank you kay Kuya. Maraming salamat. Ito yung ating test naman. Kanina, two bars. Ngayon ay two bars pa rin naman. <laughs> Kung nagustuhan nyo itong video, please like and share and follow naman para makatulong sa iba. Thank you.